Eh, pag nandito kayo sa Marte, ah.
Ate, nagpiprint kayo ng ano, picture? Oo.
Dito kayo, ah. Dito kayo. Ah, dito kayo pupunta. Xerox na ba? Ay. Ayan.
Isang copy lang.
Ah, anong pangalan ng printing ano ng Xerox nyo?
Back to back ba yan? Back to back.
Back to back. Back to back to back to back. Daming back. Eh, oh, di ba? Malinaw dito ang ano, Xerox nila. Powder ang gamit, hindi ano, kaya hindi sumasabog. Ibig sabihin malinaw.
Mm.
Oh, clear copy ha.
Pa-xerox ako tayo.
ID. Ayan oh.
Isa back to back. Ay, sorry.
Pirma mo na, hiram kang ballpen. Ito ballpen na hindi mo.